Panalangin sa gabi. Mahal naming Diyos, Diyos ng lahat ng sanglilikha, may akda ng aming buhay. Sa pagsapit ng gabi, dumudulog kami sa iyo, aming Ama. Iniaalay ko sa iyo ang aking puso, ang aking mga iniisip, at ang aking buong pagkatao. Na hinihiling na baguhin mo ang mga ito sa iyong larawan na nagbibigay daan sa akin na maging higit na katulad mo, para sa ikabubuti ng iyong mga tao at sa kaluwalhatian ng iyong banal na pangalan. Hiniling namin sa iyo na tulungan kaming tuparin ang mga pangakong ginawa namin at isabuhay ang mga espiritual na pananaw na natamo namin. Nagpapasalamat kami sa tulong na ibinigay mo sa amin ngayon. Binantayan mo kami, ginabayan, at pinagpala mo kami. Kami ay nagpapasalamat sa lahat ng iyong ginawa para sa amin ngayon. Buong kababaan po namin inaamin ang aming mga pagkukulang at mga kasalanan. Hindi namin ginawa ang lahat ng ipinangako namin na gagawin. Naging mahina kami para sa ilan sa mga hamon at tukso. Nadadaig kami ng aming pansariling kagustuhan. Hinihiling namin na patawarin mo kami. Lagi naming kailangan ang iyong kapatawaran dahil madalas kaming nagkukulang at malimit na huhulog sa tukso. O Panginoong Diyos, idinadalangin namin na tulungan mo kaming lumakas, nang sa gayon, bukas ay matatag kami at mamuhay ng mas malapit sa iyo. Nais naming lumago sa biyaya, mapagtagumpayan ang aming mga pagkakamali, magkaroon ng mabubuting gawi, at maging mas malakas laban sa tukso. Kaya't ang aming panalangin ay linisin mo kami, gawin kaming higit na katulad mo, at punuin ang aming mga puso ng higit pa ng iyong espiritu upang mamuhay kami ng naaayon sa iyong kalooban. Kung nasaktan namin ang sinuman ngayon sa pamamagitan ng walang ingat na salita o pagkilos, mangyaring patawarin kami at tulungan kaming ayusin ito. Kung nabigo kaming magpakita ng kabaitan o hindi tumulong kung kailan dapat, patawarin mo kami at turuan kaming maging mas mapagmalasakit sa hinaharap.
Panginoon, hayaan mong maging mahimbing ang tulog ko. Mahal kita at may tiwala ako sa iyo. Kumbinsido ako na sa iyo ay magiging maayos ang lahat at mas magiging masaya ako sa lahat ng oras. Natutulog ako sa iyong presensya kasama ang seguridad ng iyong pangangalaga. Mapayapa akong nakahiga at malapit na akong makatulog dahil ikaw lamang ang nagbibigay sa akin ng seguridad. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.